Ayun po, ngayon po ay kami ilang grupo. Bali ilan ba kami? Dalawa sa sibuyas. Dalawa po sa sibuyas. Isa sa kangkong. Isa sa kamote. Ay, apat, lima. Bali kami po yung lima ngayon at gawa ng maraming pa-order. Bukod po sa maraming pa-order ay marami ring trabahuhin. Oh, lawak ng diligin. Yan. Ang akin pong ano ngayon ay harvest ako ng pechay. Oh, ito. Gawa po na yung order ay sabay-sabay. Lahat ay hanggang alas 9 at hanggang, oh, basta alas 9. Oh. Yan yung po mga pechay. Tapos yung iba, diligin. Alin pa ba? Ayun. Yan po si GM oh. Otoy, ikakanlong ang kangkong. Yan, init, nalalanta agad oh. Bilang mo na ba yan? Ayun, hindi pa. Ari po ay 25 piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Utoy, kakanlong ko na. 11. Dami pa ng kangkong. Dini sa kanlong natin. Eh, sa gilid muna. Yan, sila po ay sa sibuyas ngayon. Si Kuya Jis at saka si Kuya Willie. Ayos pa rin na ano. Ay, talagang class 1 pa yata, ano.
Ganda.
Ayos.
Quality yan.
Ay, laging ayos, oh. Ay, talagang.
Hindi yan mapipintasan ni Ruel.
Ito mo, ugat. Parang bumabawi na po pati yung ugat, ano.
Oo.
Gawa ko ng kumulimlim ng ilang araw, ay.
Maganda to yung sibuyas mo ito, kaya itong paakat ng paakat.
Oh.
Puno mo yan doon, doon.
Pwede pa naman ho kayang akatin yung mga matitira diyan.
Lahat, ipaakat mo ng paakat.
Hindi oo.
Kasi aabutin na to ng ano eh. Pagpasok ng ano, uulan yan eh.
Oh.
Maaari ba di umulan sa atin, ibang klima rito sa atin. Wala naman.
Kita mo't naulan nga kahit.
Isang linggong init, isang linggong ulan.
Yun ang gustong-gusto naman ng sibuyas, ano. 15 kilo po yan. Ah, yung timbangan may madali lang ako. At kukuha lang ako ng pitsa at mustasa. Lahat lang ng matangkad.
Garbo ano? Dami pa na sa kabila. Yan po nilalagyan natin ng ano, chicken manure. Oh. Yan, tapos ay dilig ng dilig. Kaya po gayang kakarbo yung ating ano, tanim. Oh. Kumbaga sakto po ba yung sukat? 15 tali pala. Kaya ho ang 15 tali isang plat. Ay tatlong plat. Ayos din. Ay sa auto ako din na sa kabila. Hindi po naman tayo kay Chong Pilimon. Naay po, si Chong po naman ay sa kamote. Oh. Ayos din ano. Parang gumarbo na rin ho kaya yung pagkaano.
Ah, lumago nga ito.
Inabunuhan ko ito nung umulan. Yeah. Ilan na po ba yun nandun? Pito, pawalo yan. 23 piraso yan. Naay po kami hiwa-hiwalay. Oh. Ay, pero anong gaganda na oh. Itong ganito tatanggalan din natin. Para mas malaki pa ang inano ng dahon kaysa sa laman ano po.
Ay, oo.
Mm.
Pag ganito, bayaan mo lang ganito.
Oo ah. Yung mais ay doon sa gitna, pagtatanim. Sa mga pag-ipagitan. Lalo na ngayon, painit, wala na nga ibang talbusan. Dati aayaw na aayaw na mamimili.
Dati ko'y nagtalim kaya ayaw.
Oo, ano sa balik nga, agawan ng baboy ay. May gahot natutukan na uli ngayon.
Mas marami pong kalakal uli. Mas marami pong harvest. Oh. Kumbaga isang pa-order natin sa palengke ay di ano po. Kumbaga sabay-sabay na. Ayan po, nakatapos na po tayo na rin pechay mustasa. Oh, diretso deliver na po tayo dito eh. Tapos yung po lahat ng ano, isasama na natin. Lahat po ng kalakal. Basta ito po ay sibuyas. Ay mahuhuli pala yung sibuyas at pang alas 9 pa po yun. Ito yung pang alas 8. Sibuyas, kangkong, talbos kamote, tapos po ito pechay mustasa po. Ito yung ating mga ano. Oh, mga kalakal po.
Ito na, yan na po yung ating mga kalakal. Oh.